Have a nice day mga idol! Hello mga idol! Buhay construction po tayo ngayon at nandito po ako ngayon mga kaibigan dito sa aming project site. Ayan o. Sulyapan po natin ang aming project site mga idol. Ayan o. At tignan po natin kung ano ang nangyayari at nagaganap dito sa aming uh, tinatawag na project site. Ito po yung ginagawang uh, uh, tawag nito, yung rain shower park. Ayan, yung shower park kasi maraming mga ilalagay dito mga guys na mga parang mga shower fountain yun. Kaya tinatawag na shower park, uh, yung fountain park, parang ganyan din yung may maraming mga uh, yung mga tubig na bumubulwak dito mga guys pag natapos. Kaya shout out, shout out to all my beloved and to all my dearest viewers. Uh, ito po yung aming project site. Uh, malapit nang matapos. Ayan. Malapit nang matapos mga idol ang aming project site. At uh, kapag ka natapos ito ay maraming dadayo rito na mga kababayan po natin. Shout out, shout out to all my beloved and to all my dearest viewers. Sulyapan po natin ang aming project site. Uh, dito lamang po matatagpuan sa Capital Town. Uh, mga kaibigan, Capital Town. Ano? Capitol, Capitol, o Capital, o Capital Town mga guys. Ayan, o. Dito lang makikita ang aming project site sa Capital Town, Pampanga. Ayan, o. Yung mga taga rito ay alam na alam po ang lugar na ito. Shout out, shout out to all my beloved friends. Ito po yung napakalawak at napakagandang uh, uh, shower park, fountain park. Kaya mga idol. Uh, at pagka natapos ay magbibideo tayo ulit ng uh, panibagong video. At ngayon ay pang ano lang ito, partial na lang na video ito mga idol. Pangunahin.